Isinusulong sa kamera ang panukalang right to disconnect para sa mga empleyado. Sa ilalim nito, hindi na pwedeng istorbohin ni boss ang employee pagkatapos ng working hours. Alamin ang pulso ng bayan dito sa report ni Mela Lesmoras. Matapos ang halos apat na taong pagtatrabaho sa media, nagpa siya na si Dom na lumipat sa ibang kumpanya. Ibaraw kasi ang stress at pagod niya noon at ang pangarap niya ngayon magkaroon ng peace of mind at work-life balance. Bagay na tinatamasa na niya ngayon. For me, uh, super halaga ng work-life balance kasi I came from a work na very high stress. Parang every step of the way, you have to be there. So, ngayon, nararanasan ko yung work-life balance kasi kakalipat ko lang ng job. And one of the things na tinignan ko talaga sa pagtingin ng job is, meron ba ako, time ba ako dito? Kasi hindi ko siya naranasan sa last work ko sa kamera, isinusulong na ang isang panukalang nagtutulak na mapagbuti pa ang kapakanan ng mga manggagawa sa bansa sa pamagitan ng pagkakaroon ng sariling oras pagkatapos ng trabaho. Ito ay ang House Bill No. 9735 ni Cagayan de Oro City Representative Rufus Rodriguez. Sa ilalim ng panukala target gawaran ng right to disconnect ang mga empleyado kung tapos na ang kanilang work hours. Ibig sabihin, maaari na silang hindi magreply o sumagot ng tawag pagkatapos ng trabaho para sila'y makapagpahinga na ditoy itinutulak ting magkaroon ng policy on after hours use of technology ang mga kumpanya para sa mas maayos na sistema ayon kay Congressman Rodriguez bagamat napadali ng makabagong teknolohiya ang ating buhay naging daan din ito para magkaroon ng dagdag trabaho ang mga empleyado bagay na nakakaapekto sa work life balance at dapat ay matugunan na eh ang ating mga kababayan pabor naman kaya sa right to disconnect bill pabor po para po nakakapagpahinga na po yung uh, kagaya ko ka pong empleyado na nakapag ano, spend po kami ng time sa family po at na nakakapagpahinga po. Depende naman po yun sa ano sa sitwasyon. Kung sakaling may emergency naman na humahabol, pwede naman pagbigyan. Ano nga mo kung nakasamahan ka pang okay, mas okay sila sa oras na yun. Kung wala naman, pagbigyan mo na. Sa Enero, nakatakdang magbalik sesyon ang Kongreso at inaasang isa ang panukalang ito sa mga tatalakay ng mga mambabatas. Mela Lesmoras para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.